Hello guys, ito manood naman tayo paano gumawa ng daing na isda. Ayan, nilalagyan niya ng asin yan. Bubudburan mo ng maraming asin para hindi masira. Ayan, lalagay mo dyan siguro ng overnight. Sa drum, takluban, tapos kinaumagahan. Ayun, kunin mo na. Ayan. Hugasan. Kiskisin mo yung ano, ibras mo yan oh, para maalis yung kaliskis at saka yung mga excess na asin dyan. Ayan, hahatiin na. Ang laki, ang taba nitong isda na to, no? Naalis yung mga tinik-tinik. Ayan, oh, linis. Alisin na yung mga malalaking bones. Anong klaseng isda kaya ito? Ayan na yung mga nagawa niya, oh. Bibilad na niya. Tataba ng mga isda, no? Hindi naman yan bangus. Inaayos pa niya yung mga karne ng ano, isda para ganda sa pagkatuyo. Ayan, oh. Binibilad-bilad na dyan. Oh, ayan na. Natuyo na. Sa bandang hapon, natuyo na. Ang dami, no? Ang dami nilang nagawa. Ayan. Ilalagay naman sa freezer para hindi masira. Kasi kakukuha lang doon sa bilad. So, ilalagay naman dyan for overnight para hindi masira. Kasi kung pababayaan mo sa labas, baka mag-ano yun ng worm. Ayan, nilabas na ulit. Ayan, magkakat na siya. Ayan. Ganyan ang ginagawa nila dito sa market. Tuwing bibili kami ng ganyan, ano, mahal kasi yung isda na yun. Oh. Ayan, ang ganda, oh. Ang kapal. Ganyan, kinagayat-gayat. Tapos nilalagay ko guys sa ano, ibabaw ng steam meat. Kasi masarap yan. O kaya ilagay nyo sa fried rice. Ayan, o kikiluhin na niya, bibenta na niya, oh.
Ayan. Meron dito, bumibili kami pa konti-konti. Nilalagay ko sa fried rice minsan, priprituhin ko muna. O kaya i-steam. Ilagay sa steam na karne. Thank you for watching. Ayan na guys. Binenta na niya kaagad.